Yan! Mga magnanakaw! Yan! Yan! Oh! Mga magsisigaw tayo! Magnanakaw! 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 Mga magnanakaw! Patuloy yan! Sige! Meron. Ay, ito po ba to? Yan! Mga magnanakaw! Yan! Yan! Oh! Mga ninyo! Magsisigaw tayo! Magnanakaw! Magnanakaw! Magnanakaw!
Eh di ba nung September 12 yung Bunyog, pinangunahan ng Bunyog yung pagsasagawa ng rally doon sa Senado, mga kabunyog. Pinangunahan ito ng ating National Secretary General si Colex Soliman. Ngayon habang nagrally doon, yun, pinagbabato ng Bunyog ng itlog. Mga kabunyog natin, pinagbabato ng itlog. Pero yung tarpaulin lang naman. Yung tarpaulin lang naman, nandun sa tarpaulin yung mukha ni Jinggoy. Yung mukha ni Jinggoy nandun, saka ni Joel Villanueva. Bakit silang nakalagay doon? Eh kasi sila na yung laman ng mga usapan eh. Sila yung laman ng mga usapan at tinuturo, mayroong testigo na nagsabi. Oh. So sila yung linagay doon. Kaya lang ang komentaryo ni Daryl Yap ito. Oh. Itlog and Zaldy Co. Sa mga nagwawala ngayon sa labas ng Senado, may dalawang mali po kayo for today's video. One, yung bilyon-bilyon pong sinasabi nyo ay wala sa Senado. Nasa Kongreso po. Si Mayor Magalong po, si Zaldy Co ang itinuturo. Ang Discayas po, si Zaldy Co rin. Mismong si Congressman Toby Tiangco po, si Zaldy Co rin ang tinuro sa insertions. Bakit kayo nandyan? Kasi dyan kayo itinuro. Pangalawang punto ni Daryl Yap. Huwag po kayong sisigaw ng wala na kaming makain pero fresh eggs from Imbonos ang ipinambabato nyo dyan. 30 pieces niyan, nasa 300 na. Hanap kayo ng bugok gaya ng organizer nyo. Ayo, yun yung comment ni ano. Ha? Yan yung comment ni Daryl Yap. Unang-una, ang malinaw dito, hindi nag-fact check si Daryl Yap. Hindi siya nag-fact check. Hindi niya inalam anong grupo ba ito? Ha? Sino bang mga organizers nitong rally na to sa Senado? Ano bang advocacy nito? Oh, yan yun eh. Hindi niya, malinaw dito, hindi niya alam eh.
Ha? Hindi niya alam. Kaya naghusga kaagad siya. O, halimbawa, sinasabi niya, bakit hindi, parang sa grupong ito, bakit hindi nilalabanan sila Zaldy Co, sila Romualdez? Parang dun lang sa Senado. O, bakit sila Zaldy Co hindi, saka sila Romualdez? Kasi daw, parang ang itinuro, kung sino man ang ini-insinuate ni Daryl Yap, kung sino man ang humahawak dito, ay siyempre tinutukoy niya parang bayaran ito nila Romualdez. Tinuro doon sa Senado. Kaya doon nandun yung grupo. Yun, mali siya doon. Unang-una, kung nag-fact check lang siya, malalaman niya na ang grupong ito ay Bunyog. At ang Bunyog ay isang party list at hindi ito naka-line up kanino mang politiko. Totoo, bumoto ito at sumuporta kay Leni Robredo noong 2022. Pero hindi ito dilawan, hindi ito pinklawan, hindi rin ito hawak ni Leni. Independent na grupo ito. Hindi rin ito kasama ng Bayan Muna, Makabayan Bloc. Hindi. Ano ito? Para lang talaga ito sa ikabubuti ng bayan. Totoo, makabayang grupo itong Bunyog. Pero hindi ito hawak ni numan. Kaya yung sinasabi niyang bakit hindi sila Zaldy Co nilalabanan ng Bunyog, ay basahin niya sa mga vlogs ng Bunyog. Mayroon itong page, channel, ano, YouTube channel, may ang mga leader nito may mga vlogs. Oh, sa mga vlogs ng Bunyog at ng mga leaders ng Bunyog, binabati ko si Romualdez at si Zaldy Co. Ito, tingnan nyo. Oh, o paano niya sinasabing parang walang pagbatikos kay Romualdez at kay Zaldy Co? Mali na doon si Daryl Yap. Hindi siya nag-research. <laughs> At parang ini-insinuate niya pang kaya nandun sa Senado kasi yun yung tinuro sa grupong ito na parang bayad ni Numan. Oh. Pangalawang sinasabi niya, wag daw sisigaw ng wala na kaming makain pero fresh eggs from SM Bonus ang pinambabato. Oh, 300 pesos na. Hanap kayo ng bugok gaya ng organizer nyo. Yun na nga. Hindi niya alam na ang mga ng organizer ng rally na yon, hindi ito pro Duterte. Hindi rin ito pro Marcos. <laughs> Yun dun siya hindi ito pro Romualdez. Ang nakakahon kasi naisip ni Daryl Yap, pag mga ganyan, bayad yan. Bayad yan nila Romualdez. Bayad yan nila Marcos. Hindi ganon. Hindi lahat ng grupo ganon. Hindi rin, o kung kaya ang iniisip niya, ito yung mga leftist. Hindi rin niya ano yun. Mali din siya sa ganon. Kaya nga actually may post pa si Daryl Yap na nag-i-insinuate siya na mga ano ito. Tulad ng mga Mga ano, mga makabayan, bayan, bayan muna, Makabayan Bloc. Oh, yan yung anong tingin niya, pero hindi. Hindi lang kasi siya nag-fact check. Kung nag-fact check lang siya, malalaman niya ibang grupo ito. Hindi ito bayad nila Romualdez at hindi ito leftist. Ito ay independent na grupo na para lang talaga sa maayos na pamamahala ng ating bansa. Linalabanan ng Bunyog ang korupsyon, linalabanan ng Bunyog ang lahat ng korupsyon. Sa ano pa man yan, Duterte man yan, Romualdez man yan, linalabanan yan. Yan ang malinaw dyan. Yan ang hindi niya na nalaman kasi hindi siya nag-fact check.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang Bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.